Siyempre. Yes, ma'am. Oo. Alam niya kung ano ang mga kailangan.
Ma'am, eh. Ma'am!
Tara, tara.
Makinig kayo! Makinig kayong lahat! Bilang bagong may-ari ng plantang ito, ay ipinagbabawal ko ang chismisan dito. Kailangan pagtrabahuhan nyo ang bawat oras na binabayaran ko. 10 minuto lang ang break ninyo. Pag na-late kayo, ibabawas ko sa sweldo ninyo. Ayoko ng meeting-meeting. Ayoko rin ng union. Binabalaan ko kayo. Kapag nagwelga, gagawa ako ng paraan para matigil ang kalokohang yon.
Maski Esquerol, Esther, gagamit ka, kagaya ng pumatay sa nanay mo. Natatandaan mo ba?
Ang akala namin kaibigan ka. Natuwa kami na ikaw na may-ari ng planta. Hindi pala. Mas masahol ka pa kay Blanca.
Hindi ka pala namin kaisa.
Isa ka ngang ilustre. Ibang-iba ka na, Esther.
Kami ang kailangan ninyo. Tayo na, Luisa.
Tayo na. Tayo na. Bulok rin pala sistema nito. Sahol pa pala ito kay Blanca. Mas kunin mo na si Esther.
Balik na lang kami.
Tayo, agawin tayo na.
Gutom na ako magutom!
Trabaho dyan. Bulok rin na sistema pala nito eh.
Pag nagutom ang mga yan, babalik at babalik din sila sa akin. Tayo na, Ramon. Ramon, halika na.
Pero kailanman, ang relasyon namin ni Gary ay hindi ko tinuturing na kamalian. Yun ang nagbukas sa aking isip na marami pa akong dapat gawin sa aking buhay.
We can have peace. And perhaps, after all the anger and bitterness is gone, possibly a reconciliation.
Peace? But of course, we must have peace. Pero magkabalikan pa tayo ay malabo na. I've decided to get a divorce and get a job. I want to work at something, anything, para naman magkaroon ng konting katuturan ng buhay ko.
Not even for Connie's sake?
Babae si Connie. Alam mo, Joey, kaming mga babae mas malalakas ang loob. Magkaroon lang kami ng pagkakataon. Connie will be all right. I'm sure of that.
I wish I had your self-confidence.
Goodbye, Joey.
Hello?
Candy,
Joey?
meron akong gustong i-propose sa'yo.
Oh? Malaking kontrata ba yan? Magpa-participate ba tayo sa government bidding?
No. It's much bigger than that. It's a marriage contract between one Candida Salvador and Jose Antonio Delgado.
Joey, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, ha?
My wife left me. Nagpunta siya sa States para kumuha ng divorce. And I'm sure she'll get it. So that's it. Soon I will be free to marry you. But first things first. Will you marry me? My daughter is here. I want to talk things over with her. I'll call you.
Hello? Hello, miss! Miss, help me! Help me, miss! I'm lost! I'm lost! I don't know what to do. Don't know what to say. My heart is falling in. Miss! Hello? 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 Miss! Miss, hello? Hello? Hoy!
Hello?
Hello, Paul! Nawawala ako. Sunduin mo ako.
Ha? Nasaan ka?
Diyos ko, asan na ba ako? Bakit? Bakit ako na lang nandito? Bakit?
I'm all alone. I'm all alone. Close the window. Diyos ko pa! Ano ba ginagawa ko dito? Ano ba ginagawa ko dito? Ayoko umiyak, ayoko umiyak. Kala ko ba nasa Amerika ako? Bakit parang nandito ako sa lahar? Wala na ako butong pakwan. <laughs> Balik niyo lang ako sa hotel. Magpapaaray ko. Papakabait na ako. Magpapakabait na ako. Promise ko yan. I promise. I swear. I swear. I swear.